Bawasan mo naman kahit konti lang.
Bukas na, bubo. Tignan mo. one five five six na lang yan, oh. Kanina, one six yan, oh.
Ala, ala, sige. Alam mo mali. Ala, sige. <laughs>
Tatakot ka lang eh.
Ah, sige, sige.
Wala, di pa talaga ganun katigas.
Kasi mo pa.
Galaw-galawin mo pa. Ano pang Viagra? Tatayote.
Ayun,
Hmm. Sino?
May naka-YouTube na kayo.
Sayo, sayoting tao.
Labas dala.
Akin ang clips mo.
Ito na sa pansa para malaki.
Lugi tayo.
Isa si Egay. Saan sa era?
Di, bala ka. Pira-pira mo kung anong gusto mo.
Zero.
Bala ka. Sige lang.
Sa kape.
Bigyan lang kita ng ano, partida.
Ay, para pala sa ito. Hindi na, talaga iba.
Sa ako, di ko lang muna ako para masaya.
Sa camera.
Tingin sa camera, wag, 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 wag kukurap. Tingin sa camera, kukurap.
Bubo, hindi na tuloy yung
Tingin sa camera, tingin sa camera, wag kukurap, ha? <laughs> Watch and learn. <laughs> Watch and learn, ha?
Ayusin mo na. At si Panda naman.
Balik. Seryoso ako, no, eh. Seryoso daw, seryoso daw. <laughs> Ano yung close up?
Talaga. Talaga.
Mga waiver lang ako.
China po niyan, pre.
Hmm.
Ba't China?